Mga Lods, may nabasa ako and let's see kung agree kayo. Sabi dito, she rose from congresswoman to vice president, then presidential candidate in pursuit of social development. She transformed the office of the vice president into a massive anti-poverty force, harnessing the combined resources of government and the private sectors to make the difference in the lives of the very poor. She continues this valuable community work to the nonprofit Angat Pinas. In the Outstanding Filipino Awards, citation for Attorney Leni Robredo. Naks, ang ganda ng branding, ang ganda ng wordings. Mapapawaw ka talaga, no, sa sobrang hype, no, na dinidikit kay V P, kay former, no, uh, V P Leni. Pero ang pinakamalaking tanong dito, kasi palagi nilang pinagmamayabang dyan eh, anti-poverty daw, no? Anti-poverty force. At sinasabi, at sinasabi pa dyan, making difference in the lives of the very poor. So parang ang ipinapamukha nila, no, ay marami daw silang natulungang mga nasa laylayan or, di ba, yung mga very poor or mga mahihirap daw. Ang tanong, kung talagang naramdaman ng mga tao ang tulong niya. Kasi sabi niyo, di ba, mga mahihirap, mga nasa laylayan, di ba? Sinasabi niyo pa, very poor, no? Kung makagamit kayo ng mga ganyang words. Pero bakit hindi siya binoto ng masa? Bakit hindi siya binoto ng taong bayan? Bakit hindi siya binoto ng majority? Kung talagang naramdaman, no? Kung talagang ramdam ng mga Pilipino ang pinagmamayabang niyong malaking tulong kuno, no, sa buong Pilipinas, bakit wala? Yan kasi, huwag kayo masyadong exage. Hindi naman namin sinabing wala siyang naitulong. Pero, ang mga pinagsasabi nyo kasi, no, ay talagang uh, kulang na lang, di ba? Kulang na lang. Ginawang mayaman ang mga mahihirap ni Leni. <laughs> Di ba? Kulang na lang gawin nyo yan eh. Pero hindi naman yun eh. Hindi naman iyon ang nangyari. You are just pretending na, di ba, na sobrang laki ng naitulong ni V P Leni, where in fact, the majority of the Filipinos ay hindi agree sa inyo. Di ba? Stop the hype. I know, di ba? Nilalagay niyo na naman sa spotlight yan kasi, di ba, gusto niyo na naman yan patakbuhin. I'm pretty sure sa midterm election, I'm pretty sure tatakbo ito as senator. I'm pretty sure of that.
Kaya kung ano-ano na naman ang mga, mga exage at mga hype na sinasabi nyo. Pero sa huli, tandaan nyo, nasa taong bayan mismo. 'Di ba? Ang masang Pilipino mismo ang maghuhusga kung talagang naramdaman ang ina nyo. Kahit magsanib puwersa pa lahat ng award-giving bodies sa buong mundo. Di ba? Kahit magsanib puwersa pa lahat ng media para i-lift up lang ang inyong santa. Ang taong bayan mismo ang magde-decide. At ang masang Pilipino mismo ang makakakita kung totoo ba yung mga pinagsasasabi nyo.